Good afternoon guys! Maricel Y. Badilla. Welcome to my YouTube channel. Ngayong araw na to guys, pag-uusapan natin kung paanong di mabuntis at di makabuntis. No, mayroon po akong mga isi-share sa inyo na mga tips or paraan para hindi po makabuntis at di po mabuntis ang isang babae. So, wag na po nating patagalin to. Kung gusto niyo mga ganitong topic, huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe, pindutin niyo na rin po ang bell button dyan para lagi po kayong updated once na meron akong mga upload or bagong videos na in-upload. So, ito na nga. Yung unang tip na ibibigay ko sa inyo or maisi-share ko sa inyo ay ang paggamit po ng condom. No? Meron pa tayong condom, no? So, ang condom ay 98% safe, no? Mabisa ang condom, 98% po siyang safe once na tama ang paggamit. So, sa mga kalalakihan po natin ito nilalagay. Sa mga kalalakihan po ito at nilalagay po ito natin sa ari ng mga lalaki. So, may tama po ang paggamit niyan at or paglagay ng condom. Sa ngayon po nga lang, hindi ko siya mai-demonstrate sa inyo kasi wala po akong model ng <laughs> ari ng lalaki. So, sa ngayon, search niyo na lang po muna kung paano maglagay niyan. Basta 98% safe ang paggamit ng condom, no? Pangalawa, wala po itong side effect, no, sa mga kababaihan kasi hindi po sila umiinom or wala pong pinapasok sa loob ng katawan nila, kaya safe po ito sa mga kababaihan. Pangatlo nating tatandaan dito sa condom na to, titignan po natin yung expiration date, no, para masabi natin talagang mabisa. So dapat alam natin kung expired na ba yung gagamitin natin. Baka mamaya akala natin dahil hindi natin tinignan, nagmadali na lang tayong bumili at hindi na rin natin napansin na expired na pala. So, andun yung chance na mabuntis natin yung babae. So, malaki yung chance, no? Kasi expired na siya. So, kumbaga, na-lessen na yung kanyang effectivity na 98%. Kaya, dapat lagi po natin i-check yung expiration date, no? So, ang number 2 tips na ibibigay ko po sa inyo ay para naman po sa mga kababaihan. Isa din po siya sa mga artificial na contraceptives. Ito ay ang paggamit ng pills or ang pag-inom ng pills. So, tadan! So, hindi rin ako prepared, no? May pills pa ako dito. So, ito yung mga tips para sa mga kababaihan na maibibigay ko or maipapayo ko ay ang pag-inom ng pills kung hindi pa po kayo ready na magkaroon ng isang pamilya. Yon. So, ang tip number 2 natin guys ay ang pag-inom ng pills. So, ito na nga. Ang pills ay 99.7% safe. So, ulitin ko, ang pills ay 99.7% Safe. So, safe po siya sa mga babae, lalo na kung tama ang pag-inom nito at walang mintis. Ang kagandahan pa ng pills guys, hindi siya sagabal o hindi siya problema, hindi siya sagabal sa pakikipagtalik. Tapos, iinumin mo lang siya tuwing gabi, so mag-a-alarm ka lang, same time. Tapos, para hindi mo siya makaligtaang inumin, no? So, yun po ang ikinaganda ng pills. At pangatlong ikinaganda ng pills, once na gusto nyo nang magbuntis or nakapag-decide na kayong mag-asawa, na gusto nyo na magkaroon ng isang pamilya, so pwede nyo lang itigil ang pag-inom niyan at yun, pwede nyo lang simulan ang pagbuo ng isang pamilya. Pero guys, ito lang ang mapapayo ko sa inyo, no? Sa lahat po ng mga nagbabalak na uminom ng pills, dapat po muna na magpa-check up kayo sa doktor. Kasi ang mga doktor lang po ang nakakaalam kung itong pills ba is para sa iyo or hindi. Kasi meron tayong mga karamdaman or meron kayong mga nararamdaman which is contraindicated pala sa pag-inom ng pills. So dapat po guys, bago po tayo bumili ng pills, dapat po ay nakapagpa-check up tayo at ito po ay prescribed ng ating doktor. So yun lang po, lagi kong paalala sa inyo, magpa-check up sa doktor. So guys, ito na yung ating number 3. So ang number 3 natin na tips para hindi mabuntis at di makabuntis, no? Para sa mga babae naman po ito ay ang calendar method. So syempre, dapat meron kang calendar, no? Unang-una, dapat ang regla mo ay regular. So kasi hindi po lahat ng mga babae is applicable itong calendar method, no? Kasi meron tayong mga babae or meron sa ating mga babae na hindi regular ang regla. So ibig kong sabihin, hindi nagre-regla monthly. So yung iba merong every 2 months nagre-regla, 3 months, mga ganon. Tas meron naman yung iba twice a day, twice a month ang pagre-regla. So irregular ang kanilang menses. So hindi po applicable yung calendar method sa mga babaeng ganon pong klase ang regla nila, no? So ang calendar method kasi is safe or applicable lang sa mga 26, sa mga babaeng nagkakaroon ng menses na 26 days to 32 days cycle. So, para malaman mo na ikaw ay 26 days to 32 days cycle ng menses mo, mag-aano ka na, magno-note ka lagi doon sa calendar mo within 6 months. So, kunyari dito sa month na to, 27 days cycle ka bago 27 days, I mean 27 days ka nagkaroon ng regla. So, ang cycle mo is 27 days. So, the other month naman is nagkaroon ka ng regla, 28 days naman. Tapos, the other month naman is nagkaroon ka ng regla, 31 days naman bago dumating ulit yung regla mo.
Tapos the other month naman is dumating ng 30 days naman ang regla mo. Applicable po ito sa inyo kasi ang range ng regla mo is 27, pasok ka doon sa 26, no? Pasok ka sa 26 days to 32 days cycle ng menses. So safe para sa iyo yon. So pwede ka doon. Ang calendar method kasi ginagamit ito para malaman lang natin na or gabay natin ito sa mga babae para alam natin kung fertile days ba tayo or hindi. So yun ang pangatlong tip natin. So ulitin ko, hindi ito applicable sa mga irregular ang menses. So number 4. So ang number 4 tip natin, nabibisaya na naman guys. So ang number 4 tip natin ay ang abstinence. So abstinence, kung kaya mong hindi makipagtalik, so 100% safe. So <laughs> ang tip lang na masasabi ko sa inyong 100% na hindi ka mabubuntis at di ka makakabuntis ay ang abstinence, no? Huwag ka makipagtalik, ganun lang kadali. So safe ka, no? Pero ito guys, ha, lahat po ng mga sinabi ko sa inyo, dapat po muna talaga nagpapa-check up kayo. Yung sa akin lang naman, sinishare ko lang sa inyo yung mga tips na alam ko kahit papano kasi napag-aralan din naman namin yan at the same time sa mga research research din. So, kaya alam ko din yung mga yun, no? Pero dapat magpa-check up po talaga tayo sa doktor. So, yun lang guys. Antayin nyo po yung mga next videos ko. Bye-bye! Thank you for watching!